Para namang hindi sila naniniwala sa atin.
Bro, mukhang kailangan na natin gumawa ng paraan para mahanap si Darius. Bakit hindi tayo lumapit sa totoong makakatulong sa atin?
Bro, ano ba sabi niya? Dadating daw ba talaga siya?
Oo, bro, darating yun. Sinabi ko emergency eh. Sigurado ako darating. Ayun. Ayun na, bro. Siya na ata yan.
Apo Berta?
Naku, pasensya na kayo kung medyo natagalan ako. Ano bang maitutulong ko sa inyo, Lucy?
Apo Berta, si Farah, kinuha po si Darius, dinala ko saan. Turuan niyo naman ako mag-astral projection no, para mahanap ko kung nasaan yung asawa ko.
Umnum krakum arco tatum. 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 Arco tatum.
Bakit nandito pa rin po ako?
Hindi makalabas ang espiritu mo sapagkat hindi panatag ang kalooban mo. Mas makabubuti pa siguro kung magpahinga ka muna, Lucy.
Eh, ituloy lang po natin, Apo Berta. Hindi naman po ako makakapagpahinga hanggat hindi ko nahahanap si Darius.
Mahirap puwersahin mag-astral project ang isang tao, lalo na kung wala pa itong masyadong karanasan.
Pero nagawa ko na po ito noon, Apo Berta. Kagabi lang nag-astral projection po ako kaya nakita ko kung saan dinala ni Farah si Darius.
Opo, Apo Berta. Nasa lahi naman po nila yung kakayahan mag-astral projection. Baka kailangan po niya ng konting push.
Sa ganitong paraan ko rin po nahanap si Darius noon. Kailangan ko lang po talaga maulit yun, Apo Berta.
Sige, ulitin natin. Alam ko mahirap, pero kailangan panatag ang kalooban mo, Lucy. At isang bagay lamang ang dapat mong isipin.
Si Darius.
Focus, bro.
Pikit mo lang iyong mga mata. Om Krakom Arco Tato. Om Krakom Arco Tato.